Hey. Iagtunan, ipuntahan ko yung tinanim ko dito last 2 days ago. From galing pa yung Manila eh. Saan na ba yun? Ay, may pato. Eto na siya guys, oh. Dormant pa rin. Ito yung isa, oh, buhay na buhay na, oh.
Tapos dito, after to ay amoro. Ah, may mga plastic lang ara. Ilang bikahan dara ka ano.
Ayun yung wild, wild pigs, oh. Ito yung Illinois. Buhay na yan, cute. May pato pa.
May mga kita baka limanok lang hindi ka kanana bakal na kami ang bakal.
Ito yung isa, oh, Ilonggan. Ah, dapat kaya palpalan giban ta na. Daw nagdawgin kutkot ka mga manok ya. Kaya, oh.
No to kita agi sa piya ka ano nga sa may ando da.
Di, may pabalikan mo kay tatay mi, ah. Akit, ah. Palpalan na lang niya diya, oh. Gidawgin kutkot ka manok, eh.
Ano ra no nga
Longgan, parang lansones. Yung sarato, mulberry din.
No kato baka to no palbay ano. Oo.
ang mulberry ang gamay ra no?
Oh, daw grapes. Pero yung saraya variety niya kaya malabog, parang sangkadangaw. Pero mulberry man siya ito eh.
Kasi duro ka to tarong amo kung kami tarong hindi dahil hindi pa kayo.
Ito yung isa. Dapat siguro kaya takpan ko ng babaw kaya ka ano eh.
Di ba rapit na kami ra kami na ano ba
Ito na yan, oh.